Magandang araw mga kababayan. Ang dalawang dalaga na iniharap sa press conference ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict or NTF-ELCAC ay bumaliktad sa kanilang mga sinumpaang salaysay na sila ay kusang sumurrender at tatalikuran na ang mga pagiging rebelde. Sa halip ay sinabing sila ay inabduct o dinukot ng mga militar, tauhan ng mga militar at dinala sa kampo ng militar sa Bulacan. Dito ay galit na galit si National Defense Secretary Gibo Teodoro. Siyempre, ang mga na-involve na mga ahensya ay yung PAO dahil sila ang nag-provide ng mga abogado para panumpain at yung mga taga National Armed Conflict NTF-ELCAC dahil na <laughs> nawaw mali sila eh. <laughs> At pananagutin daw kung sino ang mga may pakana para hiyain ang gobyerno. Yan. Ang sabi kasi ng dalawang dalaga, hindi naman sila sumurrender dahil hindi naman sila rebelde. Sila ay mga lamang, mga aktibista na nagpuprotesta laban sa pagsagawa ng reclamation dyan sa Manila Bay dahil sila ay mga environmentalist kasi ang reclamation sa Manila Bay ay sumisira sa environment, sumisira sa mga marine life, mga isda na siyang kabuhayan ng mga mahihirap na mangingisda dyan sa mga bayan-bayan na nakapaligid sa Manila Bay. Kung ganon, dahil kapag nagpoprotesta sila laban sa mga reclamation ay dapat imbestigahan ito. Sino ba ang dapat magalit kapag nagprotesta sila? Ang mga nagre-reclaim dyan ang nagplano para sila ay dukutin at takutin. Sinasabing ganon nga, siyempre maraming mga nagre-reclaim dyan at ang sabi nga ay karamihan dyan na mga nagre-reclaim ay mga na China, pero may Pinoy din.
Nang sabi nga, ang isang Pinoy na nagre-reclaim dyan ay lumuhod <laughs> kay Presidente Marcos dahil pinapatigil kasi ni Presidente Marcos eh. Nagmamakaawa, wag lang yung siyang patigilin yung iba, wag lang siya dahil malaki na ang nautang niya sa bangko. Yun ang sabi. Eh baka ito ba ay gawa ng military yung pag-apda? Initiative ba ito? O may nag-utos sa kanila para isagawa? Eh para na naman tayong bumabalik sa panahon ng martial law eh. Eh, ganyan ang nangyari nung martial law eh. Kapag ikaw ay may isang nirereklamo o ano na, eh, bigla ka na lang <laughs> dudukotin at mabuti kung ano, eh, mabuti sana kung dinukot lahat at pinriso doon ng ilang araw, eh alam mo naman kung minsan eh siyempre doon sila eh, wala, hindi sila nakikita eh, di malay natin kung anong ginagawa sa kanila doon, mga babae pa naman at magaganda. Maraming salamat po, hanggang dito na lamang.